Ayan, ire-ready ko na yung pampaligo ng ating mga heritage. So ang gamit ko ngayon, itong Feather Shine. Ayan, tapos na tayo magpaligo mga kaibigan. Isang napakagandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Tayo nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So ang dami nating good news for today mga kaibigan. Andito tayo sa ating mga Buff Orpington. At ayan, may nag-egg drop na sa kanila kahit wala silang rooster. Nung nakaraang vlog, pinakita ko sa inyo, marami na rin nag-iitlog sa ating native chickens. So magpapaligo tayo ngayon ng ating mga alaga para makapag-breed na tayo ng heritage at maisabay natin sa pagpapalimlim sa mga native chickens. Samahan nyo ako mga kaibigan para makita nyo at magkaroon kayo ng idea sa mga ginagawa ko dito sa aming backyard patungkol sa pagbibreed ng manok. Tara mga kaibigan! Nakaka-excite mga kaibigan dahil nagsisimula na naman mag-produce ang ating mga heritage chickens. Kaya ngayong araw, sisimulan natin sa pagpapaligo ng mga manok natin dahil nakapag-deworm naman na ako nung nakaraan, hindi ko na na-video. Kaya ang gagawin natin ngayon, tatanggalin naman natin yung external parasite. Pero bago tayo dumako sa pagpapaligo, sisilipin natin yung mga itlog ng ating native chickens dahil nadagdagan na. So pupuntahan muna natin yung mga itlogan mga kaibigan. Dito sa ating itlogan ng manok, dito sa ating kulungan ng baboy, nung nakaraang vlog, isang itlog pa lang yan mga kaibigan. Ngayon nadagdagan na ng dalawa. So hintayin lang natin maglimlim dito yung ating native at sana maisabay natin yung mga Rhode Island Red na makapangitlog para hindi muna tayo gagamit ng incubator. So nakakatuwa mga kaibigan dahil nagsisimula ng mag-produce yung ating mga native pati yung ating heritage. So samantalahin natin yung magandang panahon para maparami natin sila. So pupuntahan naman natin yung breeding pen ng mga native. Andito na tayo sa breeding pen ng ating mga native chickens. Nung nakaraang vlog mga kaibigan, apat lang yun nandito. Ngayon nadagdagan na ng tatlo. Meron ng apat dito, tapos may tatlo doon. So nakakatuwa dahil maganda yung produce ng ating mga native. So hindi ko pa rin naaayos dito dahil nag-order pa lang ako ng kawayan tsaka ano magiging nesting basket nila. Naghanap pa rin ako ng dayami mga kaibigan para maganda yung magiging pangitlugan nila. So hindi muna tayo ngayon magpo-focus dito dahil magpapaligo tayo ng ating mga heritage. So pahapyaw lang to mga kaibigan. Ba next vlog, dito na ulit tayo sa ating mga native chickens.
A few moments later.
Ayan, ire-ready ko na yung pampaligo ng ating mga heritage. So ang gamit kong timba mga kaibigan, yung malaki. Dahil hindi kasya yung mga manok natin sa ordinaryong timba. Kaya dapat yung malaki para shoot sila dyan sa loob. Kasi pag yung maliit, hindi natin mapapaliguan ng maayos. Dapat nakalubog ng husto yung katawan nila para yung mga parasite na kuto ay matanggal. So ang gamit ko ngayon, itong Feather Shine. So maraming uri ng shampoo mga kaibigan. Meron yung Zero Mite at yung ibang brand. So nasa sa inyo naman yan kung ano yung gagamitin nyo Importante, mapaliguan nyo sila at tama yung procedure na gagawin nyo. So hindi po ito sponsored mga kaibigan, sadyang maganda lang talaga ang B-MEG. So ihahalo lang natin to sa tubig, isang sachet. Ayan, haluin nyo lang hanggang sa magmix sa tubig. Tapos ready na yan na paliguan ng ating mga manok. So dahil wala akong tagahawak mga kaibigan, hindi ko na masyado maipapakita yung pagpapaligo. Pero ididip lang naman natin sila dyan hanggang sa mababad yung kanilang balahibo at mabasa. Ganun lang naman yung pagpapaligo. So kukunin ko na yung mga manok natin. Ang uunahin pala natin mga manok, itong ating mga Rhode Island Red, yung ating dalawang rooster, yung Mohawk line tsaka UK line. Tapos yung apat nating hen, pati yung mga Buff Orpington mga kaibigan. So yung mga binatilyo nating Rhode Island Red, hindi na muna. Depende na lang kung may mapaglalagyan pa tayo. Kasi ilan lang yung scratching pen natin para hindi magrambol-rambol yung mga manok natin. So ipapakita ko na lang mga kaibigan pag napaliguan ko na sila.
A few moments later.
Ayan, tapos na tayo magpaligo mga kaibigan. Ganyan kailangan kabasa yung mga manok natin hanggang loob ng kanilang balahibo. Kasi yung ibang manok, makapal yung kuto sa ilalim ng kanilang balahibo mga kaibigan. Kaya kailangan ibabad yun ng husto para mamatay yung mga parasite. Kasi kapag di nyo ginawa yon, kahit paligo kayo ng paligo, kung hindi tama, hindi rin matatanggal yung mga kuto nila. So ang ideal time mga kaibigan, between 8 AM to 10 AM. So kailangan magpakain na kayo, tapos hayaan nyo sila mag-relax para once na papaliguan nyo na, hindi sila masyado ma-stress. So hintayin ko na lang matuyo yan mga kaibigan and then update ko kayo mamaya. Gaya ng sabi ko nung nakaraang vlog mga kaibigan, once na wala dito yung mga manok natin sa kanilang mga pwesto, sa kanilang mga kulungan, sinasamantala natin yan para makapaglinis. Ayan yung mga dumi dyan, kailangan matanggal natin yan para pag binalik natin sila, na-disinfect na natin at maging komportable sila. Kasi yung mga tumpok ng dumi mga kaibigan, kagaya yung nasa loob, pwede ring bahayan ng kuto yan. So kahit anong gawin natin paligo, once na hindi naman natin nililinisan yung mga kulungan nila, ay babalik at babalik din sa kanila yung kuto. Kailangan, once na nagpapaligo tayo, maintain din natin yung malinis nilang breeding pen para walang kakapitan na iba yung mga kuto at hindi magpabalik-balik sa kanilang katawan. So maglilinis na muna ako mga kaibigan, mamaya ulit. So pagkatapos ko maglinis ng mga breeding pen nila mga kaibigan, ayan, sinilip ko sila at meron ng isang itlog dyan. Ayan, may nag-egg drop na doon sa apat nating inahin. So ang tingin ko dyan yung mga umuupo. So ang ibibreed ko na lang muna, once na okay na sila, yung mga umuupo natin na hen. Tapos yung hindi pa ready, yun yung hihiwalay ko dyan sa scratching pen. So bali one pair, one pair muna yung ibibreed natin mga kaibigan. And nakakatuwa dahil effective talaga yung ating program.
A few moments later.
Tapos na ako maglinis ng kanilang mga breeding pen mga kaibigan. Ayan yung kaninang makapal na mga dumi, natanggal ko na. Winalis ko tapos kinalaykay ko. Pagkatapos kong makalaykay at mawalis, inispirahan ko na ng pang-disinfect natin. So paalala lang mga kaibigan, pag maglilinis kayo, kailangan wala yung mga manok natin dyan. Kasi mabubulabog sila, may stress. Pag nagliparan sila, possible na ma-injured, mabalian ng paa, pakpak, o worst case yung mabasagan ng itlog, lalo na kung laying na sila. So mas maganda bitawan na lang natin sila o kaya ikulong natin sa ibang kulungan kung ayaw nating bitawan. Yun yung maibibigay kong advice para mapanatili ninyo yung kalinisan sa inyong mga backyard at makaiwas sa malalang sakit yung inyong mga alagang manok. So sisilipin natin yung mga pinapatuyo nating breeders mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, makalipas ang ilang oras, ibabalik na natin sila sa kanilang mga breeding pen. Kanina nakita nyo may umitlog na nga dyan sa apat nating hen, pero hindi pa natin isasama yung rooster kasi may mga gagawin pa ako, mga next week na siguro, i-update ko na lang kayo. Pagbalik nila sa breeding pen, so magpo 4 PM na rin, papakainin na rin natin sila. So tara mga kaibigan, ibalik na natin sa kulungan.
A few moments later.
Ayan mga kaibigan, naibalik na natin yung mga hens natin dito sa kanilang mga breeding pen. Pinapakain na natin sila. Pati yung mga Rhode Island Red doon. Ayan, gutom na gutom na oh. Sana may napulot kayong ideas sa ating video for today mga kaibigan. Bali simple lang yung program ko dito. Hindi naman ganun kakomplikado. Pwede nyong balikan yung mga previous vlogs patungkol sa mga pagkukondisyon natin sa ating mga breeders. Paalala lang mga kaibigan, huwag nyong pwepersahin na i-breed yung mga manok kapag hindi pa ready. Kasi hindi rin naman sila makakapag-produce at baka ma-injured lang yung inyong mga inahin kapag pinilit sampahan ng mga tandang. Kita-kita ulit tayo mga kaibigan sa ating susunod na vlog. Maraming salamat sa suportang tunay sa mga solid subscribers and viewers natin, sa mga silent viewers at sa mga bagong manonood natin. Sana may natutunan po kayo mga kaibigan. Ingat kayong lahat and God bless us all.